What's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Bagong araw pa na bagong vlog na naman tayo mga katropa. Uh, ngayon mga katropa, magkakabit ako ng ano, Plylif sa certificate holder. Ito yung holder natin mga katropa. Kabit natin dito mga katropa. Ganyan. Kabit natin. Pang ganyan mga katropa. Yan. Ganito lang mga katropa, oh. May ribbon ito mga katropa. Ilagyan na lang ribbon. Tape lang lalagay sa likod mga katropa. Oh. Right. Ito na mga katropa. Ito yung glue. Yan. Brass. Right. Yan lang mga katropa, oh. Salamat pala sa nanonood mga katropa. Comment nyo na lang mga katropa kung gusto nyo matuto, magtanong. Alright. Ganyan lang, oh. Ito mga katropa, oh. Yan, ilalagay dyan. Ilalagay dito mga katropa, yun, oh. Yan. Itong isa. Itong isa mga katropa. Yan. Simple lang mga katropa gumawa nito. Yan. Ngayon mga katropa, hagurin natin ang suklay. Yan, ganyan. Kailangan mga katropa mag-ingat para hindi madumihan kasi may glue itong gilid-gilid mga katropa. Ngayon, mayroon tayong bata, basahan. Yan ang basahan. Punasan natin yung gilid-gilid mga katropa. Ganyan. Ganyan. Yan. Ganyan. Yan mga katropa. Medyo may kulubot-kulubot pa. Hagurin natin ang suklay. Yan. Yan mga katropa. Alright. O yan mga katropa. Tapos na pag kabit ng Plylif. Dito mga katropa ilalagay yung certificate. Dito. O kabila or picture. Yan. Ngayon mga katropa, siguro sa sunod natin mga vlog, ah, lagyan na natin ng logo dito ng school, pangalan, school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Yan mga katropa. Alright, you know. Ang ganda, no?
Tapos ito na yung naikabit ko mga katropa. Ilang piraso pa lang oh. Ayan. Yan. Wala pang stamping. Baka sunod na araw mag-stamping ako dito. Alright mga katropa. Ito pa yung kakabitan ko. Marami pa oh. Ano? So, ganyan lang mga katropa. Yan. Kakabitan natin. Alright. Yan ang mga katropa. Uh, salamat sa nanonood. Alright. Okay. Sa sunod mga video mga katropa, abang-abangan yung paglagay dito ng logo. Dito. Gold stamping logo sa school. Alright, bye-bye.